Alam nyo, kahit wala kang trabaho, nagbabayad ka ng buwis eh. Bumili ka ng isang pirasong candy, may buwis yan. Tapos, gumagawa sila ngayon ng panibagong Quint Committee. Nax, luma, Quadcom lang dati, Quintcom na ngayon. Iniimbestigahan daw nila kung bakit mahal ang presyo ng pagkain. Dalawang taon na natin tinata- tinat- pinapanawagan yan. Tumataas ang presyo ng pagkain pero tuloy-tuloy kayo sa panggigipit ng Vice President. Anong kinalaman ng panggigipit kay, kay Inday Sara sa presyo ng bigas na pinangakong twenty pesos per kilo? Bukod pa dyan, sinabi na ni V P Inday, alam pala nila na hindi kaya yung twenty pesos kada kilo, pero ipinangako pa rin sa atin. Okay lang pala magsinungaling pag sila, di ba? Kung nagkabaliktad at tayo yung nakaupo sa Kongreso at nagsabi silang kaya ang twenty pesos ng bigas, pwede sana natin silang ipakontempt. Paalala lang, kaya sila nakaupo ay dahil sa atin. Kaya sila may power ay dahil sa atin. Ang tawag dyan, tayo yung sovereign. Yes. Bakit? Nung mga panahon na may mga hari, ang power nila galing daw sa Diyos. Ngayon, sa panahon ng demokrasya, ang power ng Diyos nangga-, napunta sa tao. At ang tao ang naggagawad ng autoridad sa ating mga kawani at opisyales ng gobyerno. So kung nakaupo sila, gawa ng ating tiwala, pag, paano na yan pag nawalan tayo ng tiwala? Gusto nila, pag nawalan tayo ng tiwala, na disillusion tayo, tatahimik lang tayo. Hindi pwede. Legal ang paggamit natin ng ating boses, ng ating account sa social media. Legal itong nakatayo tayo dito sa tabi ng kalye at nirereklamo ang tuloy-tuloy nilang opresyon. Habang ginagawa nila yung kanilang pag-aayuda, nawawalan ng serbisyo ang gobyerno. Yung ayuda na yan, meron silang pinagkuhaan. At yung pera na pinagkuhaan nila ay dapat nilalaan para sa serbisyo sa taong bayan. After all, it's our money, di ba?
Pera natin, ito, itinransfer nila doon sa from public works, from education, from health, from criminality, from uh, law enforcement, at binigay sa mga congressman para mag-distribute bilang ayuda. Ibig sabihin yan, less ang government services. Bawas ang serbisyo ng gobyerno para sa atin, bawas yung pagkakataon na ma-address ng ating mga kapulisan ang kriminalidad. Mas interesado sila na maglagay sila ng mga pulis na nakabantay sa atin kesa nandun sa labas sila at naghuhuli ng mga drug pusher. Tayo pa talaga ang tinutukan.
Wala, wala, wala na silang huhuling drug pusher dahil mismo sila may hawak.
So ano ngayon ang sinasabi nila? Pag nagsalita tayo, inciting to sedition daw yun. Pagka nag-criticize daw tayo sa ating mga opisyales, inciting to sedition? Okay. Gusto nila ng ganyanan, pwes ililimita natin ang kritisismo natin doon sa tunay nilang ginagawa. Mas masakit yun. Bakit? Eh kasi nga, totoo naman na masama ang grammar <laughs> ng isang kongresista dyan.
Tama. Meron na pautang
Totoo naman na pikon sila dun sa mga sinasabi natin, kahit totoo. Walang inciting to sedition kung pinapahayag natin yung nakikita nating ginagawa nila. Anong ginagawa nila? Nanggigipit ng resource persons. Namimilit ng salita, namimilit ng sagot. Tingnan nyo yung ginawa nila kay Attorney Laika. Ayaw lang nila yung sagot, ibabiyahe sa Women's Correctional. At tinatago sa atin. Ililipat siya sa, sa gitna ng gabi. Ano akala niya? Akala nila, hindi tayo maninindigan, kaya tayo nananawagan. Kaya tayo nagpapunta ng mga tao sa Congress at sa veterans kasi tayo ang saksi. Tayo po ang sumasaksi sa kanilang mga mali. Ang mga krimen na ginagawa nila ay nangyayari sa dilim. Nangyayari ng patago. So dapat nagsasalita tayo kasi naninindigan at sumasaksi tayo sa mga mali nilang ginagawa. Hindi po inciting to sedition pag nagsasaksi tayo sa kanilang pagmamalupit. Tandaan po natin, itong pagpupulong, kahit maliit na grupo, ay isang malaking Mura sa mukha nila. Ito ay isang malaking pag-resist. Tayo po ay nagsasabing hindi tayo papayag na i-oppress tayo. Kung ayaw nila tayong magpulong, magpupulong tayo. Hindi sila mas mataas kesa sa saligang batas. Hindi nila tayo pwedeng patahimikin dahil ginarantiya ang ating pananalita, ang ating karapatan magsalita. Hindi tayo pwedeng i-disperse dahil ginaranti yung ating karapatan na magpulong ng mapayapa.
No one above the law.
Andito tayo ngayon at andito ako ngayon. Magpupulong tayo every time we have a chance to do it. Hindi lang po dahil sinasabi natin na mali kayo at pinaninindigan natin ang karapatan na ito. Ngunit dahil ito po ay laban, tuwing nagsasama tayo, lumalakas tayo. Nag- kumukuha tayo ng lakas sa isa't isa. There is strength in numbers. Kahit sa mga Katoliko, kung Katoliko man kayo, anong sabi ng Diyos? When two or three are gathered in my name. Pag tayo ay nagpupulong sa ngalan ng ating bayan, mas lumalakas tayo. Huwag niyong pansinin yung mga haters na nagsasabing ang konti nyo lang. Lahat po ng mga malalaking events nangyayari, nag-uumpisa somewhere. Ituloy lang po natin ito. Ako po ay nakakakuha ng lakas sa inyo at sana nakakashare tayo sa isa't isa ng ating paninindigan. Strength in numbers, dadami tayo. Dadami tayo kasi tama tayo. Dadami tayo kasi ito po ay ating karapatan na ipakita na hindi na tayo masaya dun sa mga taong niluklok natin sa pwesto. Okay? Maraming salamat at nakita ko na naman kayo. Thank you for being here. Thank you po at mapayapa ang lahat. Maraming salamat dahil kaya natin ipakita ang mapayapang paninindigan, ang mapayapang pagpupulong, ang pag-exercise natin ng ating karapatan sa isang paraan na legal. At hin- bukod sa hindi tayo nakakaantala, tayo rin po ay nakakapagbigay impormasyon sa ating mga kababayan na posibleng hindi pa aware dun sa mga pangyayari sa paligid at sa gobyerno. So muli, maraming salamat. Ang saya-sayang makita kayo ngayon.
Inday Sara Duterte!
Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte!